Sa harap ng kamera, sila ang bumibida. Pero alam nyo ba na sa likod ng makikinang na ilaw ng showbiz, sila ay sumasideline din. Para ring marami sa atin, di ba? Kilalanin natin ngayon ang mga big stars sa telebisyon at pelikula. Pero rumaraket din naman pala pagdating sa negosyo. Baka may matutunan din tayo sa kanilang mga celebrities in business. Laban babae! Ngayong papalapit na ang buwan ng mga kababaihan. Handa na ba kayo? Iba't ibang babaeng celebrities ang nagpakita ng katapangan, pagsugal at paglihis sa kanilang nakasanayang kinang at kasikatan sa harap ng kamera. Tulad ng rising actress na ito na todo kong humataw sa dance floor. Yan ang social media phenom na si Ella Cruz o mas kilala bilang Millennial Dance Princess. Pero alam nyo ba na sa likod ng kamera? Tulad natin, todo rin pala sa side hustle ang dalaga?
Dapat mahal mo or very passionate ka dun sa napili mong business. Kasi kapag hindi mo siya gusto or hindi mo siya pinag-aralan, you're not interested to it, you just want a business, mawawalan ka ng gana.
Nitong nakaraang 2021 kasi, sa kasagsagan ng pandemya, naglakas loob si Ella magtayo ng negosyo. Isa sa mga naging asset niya ang kanyang pagiging babae na nagbigay ng dobleng sipag para maitayo dito sa magandang probinsya ng Zambales ang kanyang beach resort na kung tawagin ay Takip Silim.
Yung Takip Silim, soft opening siya, kumbaga. Kasi nga, hindi pa siya kompleto. It's a very peaceful place. Meron kaming tatlong kubo na pwede niyong pagstayan. We do accept mga friends na gusto magstay dito, mga supporters na gusto magstay dito. Dito kasi, pwede kayong magdala ng sarili niyong food, pwede kayong magluto, meron kaming common kitchen dito, pwede kayo sabay-sabay kayo kumain dito.
Nagsimula ang ideya ni Ella na buksan ang nasabing resort dahil na rin sa hilig nilang mag-anak sa dagat. At true enough, kung soul-searching at good vibes ang hanap mo, perfect ang lugar na ito para sa'yo.
Hi! Welcome to our Takip Silim! Tara, pasok tayo!
Bukod sa family-friendly ito, pet-friendly din ang kanyang resort. Simple, payapa, pwede ka pang magluto ng paborito mong pagkain.
Kapag kaya, every weekend, pumupunta kami dito ng family ko. And when it comes to hands-on, dito sa Takip Silim, pinaubaya ko yon kila mama.
Tanaw na tanaw rin ang dagat sa pag-akyat dito sa meditation site kung tawagin ni Ella.
At pagtungtong naman ng gabi, ang mga fairy lights namang ito ang sasalubong sa'yo. Perfect rin ang view ng sunset. Bukod pa rito, sobrang hands-on din pala itong si Ella sa kanyang another personal business na kung tawagin ay Life is Easy. Kung saan nagbebenta siya ng mga curated crystals na kung inyong aaralin, may crystals for self-love, for healing, at for anxiety.
Ang message ko when it comes to Life is Easy, we're sending the magic of the universe. So lahat ng to, syempre, it's a gift from the universe. Ako yung nagbabalot ng mga orders. Ako nagtitake ng mga orders. Minsan ako yung kausap nila sa mga inquiries nila and I do all the invoice. Kumbaga parang ako talaga lahat. May mga tumutulong lang sa akin.
Kahit na makinang at tanyag na artista na si Ella, hindi siya naging kampante. Sumugal pa rin siya para sa kasiguraduhan ng kanyang kinabukasan. At ang payo pa nga niya sa mga gustong pumasok din sa pagnenegosyo?
Ako kasi ginawa ko, iba yung investment ng pag-artista ko sa naiipon ng Life is Easy, tapos sa naiipon ng Takip Silim. Kasi syempre ano yan eh, importante yan na marunong ka mag-manage ng mga incomes and investments mo. So, yung investment kasi and savings, very important yan kasi hindi mo alam kung kailan mo kakailanganin. So, dapat talaga matuto tayong i-manage yun para, alam mo yun, hindi lang puro labas, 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 labas. Kailangan meron ding bumabalik.
Bukod kay Ella, ang box office queen na si Kathryn Bernardo, hindi rin nagpahuli pagdating sa pagnenegosyo. Para sa mga kikay at mahilig sa iba't ibang design ng nails, presenting ang Cat Nails.
Simula bata ako, umaarte na ako sa nails ko. So feeling ko, kaya ito yung naging gusto naming business, to have your nails done.
Hands-on si Kathryn pagdating sa business. Siyempre, kasama ang kanyang mommy Min, partner sila sa pagtulong kung paano i-manage ang kanilang negosyo. From colors ng mga nail polish hanggang furniture, personal na pinipili ito ni Kathryn. May foot care, threading, massage, at iba pang serbisyo dito sa Cat Nails. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan. K-Magic Skin Cream for Body.
At ano naman ang sikreto ng bagong momshi na si Ann Curtis at ang kanyang frenny sa Showtime na hashtag they can be true to themselves without the judgment of others. Ganyan ang matapang na mga babae. Siyempre, magpapahuli ba naman ang inyong lingkod? Ako rin hindi nagpatalo sa uso dahil sa ako ay isang working mom. Kailangan ay doble kayod na rin para sa future ng aking twins
What is this? A, very good. This one?
Mama!
B. And this one? Yes, Pepe.
na sina Pepe at Pilar.
C. And Tita Malu.
Kaya naman naisip kong i-release ang aking pinag-aralan at ni-research na K-Magic Beauty Essentials na personal kong inaral, sinaliksik at na-formulate para sa mga gusto na maayos ang kanilang kutis at ang kanilang buhok. Pero swak na swak sa budget ng masa ang mga produkto. Nandyan ang pampakit o ayan kumpleto. May toner at cream para ma-achieve ang glass skin na inyong pinapangarap sa murang halaga. May kilikili kit din ako. Ang sikreto kung bakit flawless. Walang takot akong magtaas ng kamay kahit naka-sleeveless pa. Siyempre, para sa hair care, may shampoo at conditioner line din ang Happy Hair. At ang isa sa paborito ko, ang aking Love to Lash, kung saan ipapahid mo lang ito sa dulo ng iyong pilikmata at hahaba at kakapal ang pilikmata in 4 weeks time. Yan ay US FDA approved. May makeup remover din ang K-Magic, itong Take It Off, na hindi lang nagtatanggal kahit ng grabing mascara pa yan sa mata.
Sobrang ganda po nito. Dito, yan. Grabe.
Deep cleansing plus may vitamins at nakaka-flawless pa ng mukha. O hindi ba ang ganda ng mga K-Magic products ko? Pinag-isipan talaga. Galing sa Switzerland ng ingredients pero napakamura. Para lalo kayong makumbinsi, etong panoorin niyo mga true-to-life transformations ng mga before and after. Hay nako tayong mga babae, ngayong papalapit na ang Women's Month, tandaan. Para tayong octopus, ang dami nating tentacles. Hindi lang tayo pwede sa iisang bagay lang. So kung sa palagay ninyo, nanay lang kayo, nagkakamali kayo kasi pwede pa rin kayong magnegosyo. Kahit na kayo'y nanay at nasa bahay, online lang pwede na. So bakit ko ito pinasok? Dahil sa kahit lumalabas na ako sa TV, alam ko naman na ang telebisyon, broadcast, hindi yan pang matagalan. Ibig sabihin, hindi forever. Pero alam nyo kung ano ang forever?
Ang determinasyon ng babae na magnegosyo at kumita para sa pamilya. Sa Family Code, kasama na tayo ha sa responsibilidad ng pagkita para sa pamilya. Huwag niyong iisipin na hindi ninyo kaya. Kaya ito, dahil negosyo ko talaga ang kailangan magpa-cute sa harap ng camera, kailangan flawless. So yan ang mga produkto na aking inimbento. Biro ninyo, sino naman na makakaisip, newscaster, papasok sa ganitong negosyo, sabon, cream na pampaputi, pampaganda ng buhok, pampahaba ng pilikmata, pantanggal ng makeup. Pero kung kaya ko, kaya nyo rin. Maraming pagbibilhan at napakamura kahit galing Switzerland ang mga ingredients. Nandyan ang Mercury Drugstores, nandyan ang HBC, MerryMart, Lazada, Shopee, at ang ating delivery to your doorstep hotline ng K-Magic Essentials.
And cut!
Sa bawat sigaw ng cut ng aming mga direktor, sa bawat dikta ng lights, camera, action, ang mga celebrities ay normal na mga netizen din. Lodi man natin sila sa telebisyon, mas bibilib ka naman sa kanilang determinasyon at pagsisikap. Dahil kahit tapos na ang kanilang mga role sa telebisyon, hindi pa rin natatapos ang aming pakikibaka bilang isang babae. Dahil hindi ka basta babae lang, kung hindi, babae ka. Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in 4 weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata and mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, a Love to Lash.